Ba't sinagyan ng daan?
Discover kami sa aming paglalakad-lakad.
Palang
We discovered something, some place din.
Para mas nainamin ko sa kanya, sabi niya,
Dito pala talaga ang camping site ng ano, no?
sarap, sarap ng palubag-loob ba? Sabi ko, punta tayo doon sa steel. Ayun o, may hagdanan dun, oh.
Ay, day! Kita mo yun? Oh my gosh! Punta kami there ng mga Endaination and ano, kulang ang Enday. Ito yung mga masisipag maglakad ng mga Enday. Yan. Okay. Hello mga beshi! Welcome back po sa part 2. So ito po ay part 2 na ng aming outing ng mga Endaination.
Well, explore.
Kasi umulan, tapos umuwi agad tayo. So inuna ko na. Ayan.
Cook na. Ano?
Yan.
Kaya pa dito magtayo ng tent.
Oo, no? Sa ano, malayo sa kusina. Maghuhugas tayo. Ganun.
Di ba sabi sa akin ng Irene doon? Kasi, mag-ano ka na lang doon, kumuha ka na lang ng, ano ba tawag doon, yung parang shell.
Dito.
Tapos, ipipita lang doon ng luya, masarap sa sabaw. Pag ganito ano yung ginagawa yung pag
Ayan yung hagdan mga day. Oh, puntahan natin. Akitin natin. Ayan, oh. Ala, para may kuweba dito.
Ano yung peba ka? Kala ko yan.
Tingnan nga natin. Tingnan nga natin. Ay, hindi ganyan lang siya, day. Hindi siya talaga kuweba. Parang naukab lang. Ay, day! Kita mo yun? May ano, may duyan doon.
Tara, tara.
Oh my gosh! May duyan there. Ayun, oh. Ito yan. Akala, ay, parang ang dumi nito. Ang taas, oh. Pwede siguro umakyat dyan, no? Pwede kaya dyan, ate? Baka ibang ano na yan?
Ha?
Baka iba na may-ari?
Pwede na, pipicture lang mo din.
Ah.
Pero feeling ko iba na talaga siya. Oh.
Ah, iba na ano. Oh.
Iba na yung ano niya eh.
So magte-trespassing tayo.
Saan ang camp, ano, wagi? Malayo.
Trespassing tayo, mga beshies.
Wala ka ba nun, Ling? Hindi ka ba nakasama noon? Ano na yun dun pa yun?
Ay, ang ganda!
Dulo-dulo pa. Pero siguro pag binaybay mo talaga ano lang.
Ang ganda. Hala. Ang ganda niya. Oh, anong ano to?
Ano tawag dito? Anong,
Ah, anong ano to? Pwede kaya?
iba na, iba na.
Para pag pinaalis tayo, eh di aalis tayo.
Sige.
Saan tayo dadaan?
Yes.
Dito? Or dito na lang tayo.
Ito, ito, ito.
Psst, baka makita tayo dyan.
Tayo.
Dito tayo dyan.
Ayun, oh, dapat may ganyan.
Hindi sinabi ni mga ilan ko na may batong dito mag-asawa.
Saan?
Parang dito nga.
Saan? Bakit? Biglang lumalim?
Oo, parang gano'n.
Ay, nakakatakot naman.
Hindi naman biglang lumalim. Parang tumungtong yata sa ano.
Sa bato.
Oo.
Tas,
Tapos malakas daw ang ano nun.
ah.
Parang June yun eh nangyari.
Oh, yung time na tayo, Ate Engs, no? Ayan, punta tayo there. Ibang resort na to.
Oo.
Sana ay hindi tayo ma-trespasser. Trespasser. Yan.
Ah, ito pala yung anchor. Yan ba yun? Tinatawag yung nasa ano?
Yung, oo, yung, yan. Anchor. So, mga Enday, ha, nag-trespassing kami. <laughs> Parang may sumigaw sa atin. Patay na na starfish, ano? Bubuhay pa.
Picture mo nga na.
Video. Tara, punta tayo. Tara.
Background natin yun. O yung ano.
Oo, ayan. Oh, so, ayan.
Malalim ah.
Baka malalim, ha? Sa ibang resort na to. Ito ay ibang resort na. Sana ay mukha namang mabait ang may-ari dahil hindi na <laughs> hindi, tsaka pinapayagan niya eh.
Hindi niya pa tayo binabaril.
Hindi, kumbaga wala siyang, walang ano dito o bakod, o di ba? Doon tayo eh, oh. Diyan tayo, kaso trespasser tayo kasi nakakita tayo ng magandang spot. Ito. Agka, oys. Ganda. Baka biglang may malalim, B.
Kaya picturean mo na ba?
Ah, sige, sige. So, ito ang dagat dito sa kabilang ano. Ganito siya. Sa kabilang tawag dito?
Nag-lifeguard po mga inday.
Resorts. Ha? Ayan.
Dahil dyan, naiihi na naman ako.
Babalik na tayo there. Ayan na mga beshi, pabalik na kami sa aming lungga. Ay, ang init na. Sobra. Wala kaming video dun sa duyan kasi sa hinaharang na? Sino?
Ay, meron na.
Wow, salad. Talagang healthy living na mga... Ay, grabe ang hangin. I-video natin yung our ulam. Ito lang yung ano, wala na. Ang dami pala. Ano?
Meron pa din hipon.
Hipon?
Tsaka ano,
Bangus. Okay. Hindi naramdaman ko. Ako ba, pag ako nakaramdam.
Alam mo, laway mo lang yan.
Hindi ah. Maambon na ilan ba ang kasya dyan sa ano?
Saan ba dito?
Parang mababa ng ano.
Ano kaya ito mga ito? Tain ng ano?
Hindi.
Ano?
Parang may lumalabas sa kanila.
Iyan?
Oo, naka-form siya yan, ano, may ganun-ganun.
Ah, ano kaya yan? Akala ko mga tae ng nasaan na ba? Ayan, oh.
Oo nga, tama. Na ano ko?
Na find out mo?
Hindi, na ano ko, na...
Yan, babalik ulit kami dyan mga beshi. Na? Sige, tell.
Ang tawag dito? Ah, may ano, may butas siya. Oo, may butas siya, tapos gumaganon talaga siya, bumubugalwak siya.
Tapos,
Tapos nag-form ng ganyan. Parang alimango? Hindi ko nga nakikita.
ito?
Feeling ko alimango.
Hindi kaya ako makagat dito, be. Ay, oo!
Alimango?
Hindi, kuhol.
Ha?
Kuhol. Kuhol yata, eh ba? Hindi naman kasi tayo, ano eh. So, tatry ulit natin pumunta doon. Yung doon sa may kuweba, day, wala silang tent. Ayun, oh, di ba? Tamang dyan lang, ano? Ayun. Sana maka, ano pa tayo. Makabongga pa.
Sabi mo muna. Kayo
Oh, ayan. Bumalik kami dito sa may duyan.
Kuya, kilala mo ba kami?
Kasi magkapapicture ang ating...
Kilala mo ba si Sherwin?
Sana hindi kami mapituhan ng kabilang resort na ito. Kuya.
Kuya, kilala mo ba si Sherwin?
Hindi, sabi nga ni Ate Joyce, bigyan mo na lang ng ano, bigyan mo, ay, day! Wala yan kanina. Oo, yung ano na ito.
Ay, ano, ito yung ano, where the river meets the ocean.
Ha? River?
River ba yan?
River ba yan? Oh my God.
Oo, tubig yan man doon.
Parang nahihilo ako sa alon. Dito na tayo. Dalian mo bago pa tayo pituhan. Ah, para ano. Okay, so kaka...
Ano, tingnan mo, ang lambot nung ano.
Ala, ang lambot! Ayan mga beshi, actually kaya kami bumalik dito ay para kay sister, kay Ading, kasi hindi siya nakapagpa-picture kanina. At ang dahilan, hindi pa daw kasi siya nakapang-aura niya. Kaya ang lingkod niyo ay totoong nasa sikat ng araw. Pupunta kami ngayon dito sa may ano, kabilang, dun sa una kong vlog, mga beshi, yun yung pinakadulo. Ito naman yung kabilang dulo. So ayan pa. Ah, ito. Ayan mga beshi, ito yung unang part talaga ng ano, ng Manuel Uy. I mean, ito yung unang naging ano nila, resort. Tapos yung kanina, ano lang siya, extend, in-extend na lang ng in-extend kasi ang ganda. Parang mas bet ko ito mga beshi, itong part na to kaysa dun sa kabilang dulo. Kasi mas maganda yung ano niya, yung view. Pupunta daw si Ate Engs dito, hintayin natin, yeah.
Dito?
Masisira lang siya. Hindi niya na kinaya.
May tindahan pala dito.
Yun yung sasabi. Diyan ata bumili sa ano ng ano.
Nang?
Tubig.
Anong Joy, pati tubig. Sobrang lawak pala. Saan natin?
Yan ang mga tent, oh.
Ayan pala eh. Tingnan mo yung tent ni Ate Ate. May katulad na naman doon.
Ha?
Ay, nakikita naman ako katulad.
Ayan pala ang mga tent. Ito ang tent city.
Ito din yung tindahan. Akala ko pa naman. Ang laki. Ang ganda. Hanggang doon sa dulo.
Oo. Lawak pala. Malawak pala siya. Asan si Cherry?
Ano si ate? Manuel Uy. Puntahan ko lang eh. Si Manuel Uy Beach. Ano si ateng?
Baka naka-join na sa mga ano dyan, campers.
<laughs> Makanangat ng toyo?
Yan, kita-kita yung kulay ng damit mo dahil dyan.
Teka lang, lalampas lang ako. Ah, dito pala talaga ang camping site.
Continuous lang. Ay, meron? Tara, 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 tara. Bilis, bilis. Dalawa tayo. Dito ka. Dito magkaharapan tayo. Yan.
Ah, ito yung camping site talaga. Ito yung nakikita namin sa ano. Ito yung nasa Facebook. Ito siya. So, ito talaga yung una. Kauna. Ay, hindi na kaya tumalon. Ayan, picture-picture ang mga Endaination. Tapos may pagtalon-talon pa. Ang magkatuho. Nakakatuwa.
Kaya nga eh. Tapos ano, nung sinabi, nung inamin ko sa kanya, sabi niya,
Dito pala talaga ang camping site ng ano, no?
para magpalubag-loob ba? Sabi ko, punta tayo doon sa steel. Ayun o, may hagdanan dun oh. Para makapag-inquire na din tayo.
Ano ka ba? Yung, ano ka? Mali ang ano mo.
Ah.
Mali ang ating. Kumbaga para tayo magnanakaw. Kasi ang daan natin ay ano.
May daan oh, binigyan nila ng access. Baka magpinsan to.
Tingnan natin.
Si Manuel Oyat. Kaya tinaasan nila.
Medyo madilim ang panahon kasi parang uulan, no? Tatry natin pumunta doon. Itatry namin pumunta sa kabilang ano, resort. <laughs> Kung makakapunta tayo.
Oo, titignan lang, sasabihin lang natin.
Somewhere out there. Stilt.
Ocular? Do you plan to stay here next month?
Pero sa itsurahan mo kasi, ma, para kang ano eh. Beshi, para kang naglilimot ng ano eh.
Sa itsura niyo kasi, ma'am. Ay, hanggang dun pa doon, oh.
Oo.
Pwede pala tayo mag-ano dito. Oh, ayun. Ba't kasi nilagyan ng daan?
Discover kami sa aming paglalakad-lakad.
Kaya lang kaya Manuel, oh, meron pa lang palang Manuel.
We discovered something, some place din.
Dapat dito pala tayo. Dapat dito pala tayo. Para mas peaceful.
Dito, parang iba.
Parang iba na to, guys.
Oo, kasi ate, sino may bangka? Ayan, Edward na siya, oh.
Edward Uy na. Baka kapatid ko. Itanong mo nga kay Kuya.
Edward, uy!
Ayun. Nakatingin ako sa
Nasaan si Kuya?
Edward Uy. Ayun oh, si Kuya.
Edward, uy! Nasaan? Si Kuya, uy!
Edward Uy na to, uy!
<laughs> Edward, uy!
Tatanong ko. Para sa susunod.
Uy! Tanungin natin, uy! Oh, ito yung Edward, uy! Kasi naman na yung mga suotan mo naman, yung mga ka namang...
Ha? Ah, stilts na!
Ah,
Hanggang dito.
stilt na daw. So, nagtanong na siya. Ano, stilt. Stilt. Sa part na siya. Ito ay part na ng, yun, stilt. Akala namin Manuel Uy pa din. So, ayan. Ayan ang aking ate. Ang suotan ay grabe, oh. Parang walang masyadong tao dito. Sa stilt. Ay, ang laki. Ayun, oh, mga beshi. Actually, yun ang aming second, ano. Ayun, oh. Ate Engs? Oh, ayan.
Ito eh. Sabi ko sa'yo, Prema. Hikaw mo talaga.
Yan.
Ang ganda, Prema!
Maganda. Dahil mag-ano ka kaya?
Ang ganda, oh. Ang ganda ng ano, no?
Picture na kita.
Dahil magpa-solo ka na dyan. Hindi, Prema. Igano mo yung hikaw mo, ha?
Oo.
Ang ganda! Ang ganda ng hikaw.
Ganda nga eh.
Dahil picture mo si Prema ng solo. Yung tapos nakalabas yung hikaw niya.
Ah. Bakit?
Pero grabe ang tingkad ng itim ko kakulay ko yung damit ko.
Grabe, nakakaitim siya talaga na Ate Engs. Hindi man tayo naligo.
Hindi talaga.
Dito rin ako nangitim ng sobra eh. Dati.
Parang nakakatakot namang mag ano
Mag overnight, bakit?
No? Maganda pa dito. Akin naman natin mga to.
1 a.m. Uwi na. Day. Day. Wala na.
Yes!
Ay. Ang itim ang naliligo sa dagat. Oo, sa karagatan ng ano. May kanya-kanya silang buhay pagkatapos maligo. Uwi na din kasi tayo mga beshi.
Sa inyo, overnight dapat.
So, uwi na mga beshi and I hope you enjoy and see you to my next vlog.